Akin na nga yung sinigang at nang makahigop ako ng sabaw.
Oh, sige na nga. Tuko, Chong. At saka, kapatid lang ang turing ko dyan.
Akin na nga yung sinigang at nang makahigop ako ng sabaw.
Oh, sige na nga. Tuko, Chong. Hindi ko sinasadya.
Rico, Rico, Rico.
Chong, Chong, hindi ko po sinasadya. Chong, pasensya na po kayo. Hindi ko po sinasadya, Chong. Kasi
Hindi ka naman pangit eh. Andong, sa tuwing sinasabi mong pangit ka, nasasaktan ako. Hindi ka naman pangit eh. Pogi ka, Andong. Pogi ka. Pangit!
<laughs> Alam mo, maisan mo ko, ha? Nadisgrasya na naman!
Ibig! Oy! Andong! Sandali! Wala nga. May shotgun ka na ngayon, ah. Teka. Pambihira. Asenso ka na. Dati-dati, tirador ka lang. Ngayon, naka-shotgun ka na.
Iba tayo eh.
Saan ba galing yan?
Dala ng bayaw ko galing abroad.
Talaga?
Oo.
Patingin nga.
Oh, ingatan mo ha, baka pumutok.
Ganda talaga, oh.
Oh, ingatan mo ha.
Ito ang pangarap ko, eh. Magkaroon na siyang ganito, eh. Oh, ganda talaga, oh. Pero...
Andong! Yung kalabaw!
Hay!
Bumalik ka rito!
Dito! At Willie!
Chong! Halika na! Halika na! Bilis na! Bilis! Bilis na ba? Aray ko! Aray ko! Aray ko! Ulo ko! Aray ko! Ulo ko! Aray ko! Pato! Yung pato!
Ah!
Ikaw! Ano tayo paraan?
Teka! Tulungan niyo! Help!
Eh, gumawa ka ng paraan!
Mga na yun!
Lubid, lubid!
Uy, Lubid! Dali mo! Baka mo nalulunod na! Dali!
Chong, andito na kami! Ayun! Huli! Chong, ililigtas ka namin! Chong! Aw! Chong, kaya mo yan! Kaya mo yan! Kaya mo yan!
Kaya mo yan!
Chong! Kaya, kaya mo yan!
Kaya mo yan!
Sige!
Kaya mo yan!
Dila! Sige!
Kaya mo yan!
Sige!
Walang yaka. Tingnan mo ginawa mo sa leeg ko. Ginawa mo akong gansa. Para tuloy akong ite.
Chong! Okay! At saka, ayaw ba nun? Tatanghalin ka sa Ripley's Believe It or Not! Kayo na ang may pinakamahabang leeg sa buong mundo! Ano ka ba?
Oo nga, no? <laughs> Binobola mo pa ako. Mula nung mapunta ka sa bahay na ito, puro disgrasya na ang inabot ko. Nagkawindang-windang na ang buhay ko sa iyo. <laughs> Kaya mabuti pa, bago kita mapatay, lumayas ka na!
Chong, aalis na ako. Pero bago ko umalis, pasasalamatan ko muna kayo sa lahat ng mga nagawa niyo sa akin.
Lumayas ka na! Lumayas ka na! Layas! Layas!
Alis na ako, Chong. Ingat po kayo.
Ah!
Ando, ba't may dala kang maleta?
Hoy!
Saan ka pupunta?
Pinapalayas na ako ni Tio Candido.
Bakit naman?
Sabi niya, pag hindi pa raw ako umalis, baka may magawa siya masama sa akin.
Ganun ba? Hindi na ba kita mapipigilan? Ando?